Talabas! Wala si Mami Tawil! Talabas, hindi ba yung talabas? Ang ganda ng langit! Ganito pala ang langit! <laughs> Ganito pala ang langit! <laughs> Ganito, pala. Ganito pala ang tangis ng kanpuan! Dito o, oh, ayan Wow, Faya! Okay, wow! <tik> Uy, gusto ko din! Ate Jessa! Tayo lang. Ako din, gusto ko yung ganyan na shot! Dito, dito. Sa iPhone. Sa, sa iPhone dapat meron ganun feature! Ay ganda pa iya? Oo, isa-isa! Ako din! Ako oh. din! Next, si Pauline. Akanang ah, feature lang kita. Kaya yun. Kaya ikaw yung hmm. main. Baka magpatak ha. Eh paano pa namin Paano ang fast to pray ah? Yung ito pa, deserve, pa. Deserve. pa no, mm. oh, ganun daw. Uy, bit ko ang ganda. Wait na, wait na. Ano ang ganda sa iPhone? Ang maganda nakuha naman ng tea. Ay, ang ganda ng iPhone? Oh, ano na yung iPhone? Kakonsod at ako oh, nag-picture no, sa'yo. Ay, napana. Igulo naman ang aking buo. Basta, kadid lang. Ayan, ayan, ayan. Makita mo ang mo. Ayan. Sa pasayid pa, pa ng konti. Ay, mo, ano? One, one. Mukhang maganda ka. One, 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 yeah. one Kita ano ka. Kitaga mo ka? Oh, yung one. ano siya? Naka Pag malabo ang ka, okay lang <laughs> <laughs> Kita ka mo ka? Oo. Oh, oh. Ay, eh, huwag yung maita. Okay, square. Parang para medyo si mga ano. Oh, wow guys, meron si nang what we call si Orchin. Muntik na ako maano ng si Orchin. Ayan siya. What if lagay like, ko siya na suma? this is how reacts the si Archin kapag nilagyan ng suka. Let's try how it reacts. So how's your feeling? Did <laughs> vinegar is delicious? Feeling <laughs> <laughs> ko mamamatay na siya. yung

Oh, Uy! Anong video ko dito. Ka, ako, dito na. Tingnan mo! VIN! Yeah, VIN! Yeah, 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 yeah. yeah. Look ah! Uh. Sino ka dyan? 29! dito! Na yan! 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 sa buhay pa ba sa sa buhay pa ba to? Oo, oh, oh, sa dulo. Na. Parang sisa. Ay, maganda. Maganda. maganda, maganda. sa akin, ha? Hindi, lang pa rin ah? isa pa. Yan. ang ganda pa. Iba naman, times one. Ah. din ako din. Putang ina. Tipo na pipi sa ibo yun. video <laughs> mo pa, pa din? Sige, video-video mo pa rin sila. si Ano? Sige